Ay, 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 pagpag na ya. Oh. Ay, ay. Ginoo. Ayoy. Kilala ko to. Baba na siguro ako. Gusto yata nilang hindi ako nakikita sa ibabaw eh. Kasi silaw yata sila eh. <laughs> Medyo mababa na tubig, kita na yung ano, yung tire. Yung OST ayaw din mamigay. Ayun. Ay, binuang oy. Ano to? Lapis na yata to. Ay, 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 pagpag na ya. Oh. Ay, ay. Ginoo. Ayoy. Kilala ko to. Oh, nandito na sila. Oh. Ay. Paano ko idadrive to? Sundan kita. Ang laki. Pero hindi pa lumulukso. Oh. Sus. Oh, dito na sila. Pasaway na nilalang to, sigurado. Takbo pa lang. Layo ka pa dyan ah. Loko ka, susundan kita. Kala mo ah. Kala mo, di ako nakasakay sa bangka ah.
Hilahin mo ako. <laughs> Paniwala ko sa'yo. GT ba yan ah? Ang kulit ng pagpag. Pagpag marites. Sige, hilahin mo ako, hilahin mo ako. Pahila tayo. Ano tayo sarapan pala. Pagkita naman pala ang takbo niya. Hilahin mo ako, hilahin mo ako. <laughs> Halimaw oh. Pero di lumulukso. Uy, taas ang live natin. Tayo na to. Pero ayaw lumukso eh. Mga kobya. So di lang tayo magbabago ng drag. Naka ano yan, nakatimplang natural. Walang magic sarap. Asin lang yan, paminta. Activity na sila. Parang di kakasya sa salok to, Master Despi. Saka sa cooler. <coughs> Ano pa siya oh, anti-current pa siya. Sige, laban lang. Kala mo, di ako nakasakay sa bangka ah. Dati nilalagot mo ako. Gaganti ko si Master Vic. <laughs> Mga hila to, 4 na kilo. Panalo to kung GT to. Siguro nakatawan ito.
Ay, ang bigat. Nahila pa. Kala mo, lumutang ka na. Dapat may dat-dat to, yari na naman to. Pag dat-dat to, abangan niyo ako sa port. Ayun, lumundag na. <laughs> Ang laki. Sabi na nga sa'yo, Master Despe. Ang laki. Hindi lang 4 na kilo to. Jumbo. Hindi kasi sa net. Lain mo ako hanggang doon. Ngayon pala siya nagpapagpag. So magpapalit tayo ng leader line nito. Batak na batak na to. <clears throat> Iba master, ibang hila. Ilang matrona. <laughs> Ngalay tuloy ako. Pumipagpag. Pispis na master, naglapispis na. Pero laki. Mga nahuli natin dito dati. Ayan na. Sa tabi na natin, putik. Baka dumaan pa itong bangka sa gilid ng batuan na. Ilay mo na ako, ilay mo ako sa gitna. Ilay mo sa gitna, pre. Ay, Marco eh. Ilay mo sa gitna. Lakas ng agos din eh. Pati ka pa malagot, pero wag sayang lure. Mag-aakla tayo at maanod tayo. Maanod tayo dun sa daan ng barko. Pagod ka rin, Marikoy. Lutang-lutang. Ano dyan sa may akla ko. <laughs> Sumayad mo angkla. May yung tali. Ala, oy. Halika na, oy. Ang layo na natin, oy. Ayun, kumapit din ang angkla. Lutang lutang. Sayang yung lure ko, eh. Regalo ni Master Jeff yan, eh. Shout out sa'yo, Master Jeff Tackles. Nabaon pa siya, oh. Ay, ay, ay. Kailangan sila sa likod kasi. Ay, angkla ko. Nakagot yung angkla natin, ah. Jaldi, jaldi, oy. Lakas kasi ng silig dito. Eh, dumapo yung angkla natin sa ayun, cable din. So, lumutang. Ikot tayo konti. Para jigging rod ka. Mabali rod natin. Hindi na tayo. Ngalay na ako. Para ako na ipaglaban sa tuna.
<laughs> Pass daw. Pass. Sarap to, ihaw Master Gaspi. Nagkaihaw ako nito eh. Pero yung maliit lang dapat, yung mga isang kiluan. Ay, lumutang. Pare mo ah. Hindi na ako nanghinayang sa lure ko, pinas na kita. Medyo hold na natin ang spool. Para di na siya magtaray. Pagod na rin yan eh. Sobrang lakas ng agos niya, hindi siya mapagod. Sige. Release lang natin pag humatak siya. Alam mo, nakasabit ako sa lubid eh. Yukyuk na yukyuk yung sisik natin. Ano, paano to eh? Matigas talaga. Okay, labasin mo na. Wala, matigas. Di natin ma-hold yung spool, oh. Ah! Kapoy na ako ah. Hindi natin pwede sundan do kasi daan ng bangka yun doon. Naging ano tayo doon, distraction. Lutang. Gagawin kita ano, pang mamaw na hila. Hold. Ang spool. Hila. Yan. Pagod ka na eh. <clears throat> Pag tumakbo, bibigyan ulit natin. <clears throat> Yan. Angat na, angat. Pag lumutang to, wala na to. Sa ilalim pa kasi. Okay. Tikin mo. Puro bilang yung linya natin.
So ito yung disadvantage na malakas yung agos ng tubig mga master. Malakas yung anong isda. Hindi pa natin alam kung ano tama, kung sa katawan, sa bibig. Ingatan natin yung rod natin, baka mabali. Uwi na tayo. Ayun, lumutang na doon. Halika dito mo. Hirapan ka ba maagos? Ay, halika dito. Yan, yan, yan. Palo lang. Please. Butter lang natin yung bed ng rod natin. Lumutang to, okay na to. Yeah, hold na natin. Pagod na yan. Laki. Siguro yung mga 5-6 na kilo to. Sa labi. May pisngi. Tinamaan pala. <clears throat> Ganito natin.
Naanod siya.
Kasi ang likod ng bangka. Balik. Lunod na to, oh. Anganganay. Di ba ng hook, ah. Ayan, oh. Last Tataas. Sila pa pala yun. <laughs> Ang hirap. Hirap pala mag-isa. Come on, come on. Oh. Yan. Ah. Ngalay tayo doon. Uy. Ending na. Oh. Okay. Ending na yung live natin. Grabe. Laki mga master. Oh. Kaya pala grabe lakas. Tibay na hook, isang hook na nakasabit. Yung hulihan lang. Lima ko. Ah. Mamaw mga master, mga 5 kilo mahigit siguro to. Grabe laki oh. Parang hirap-hirap batakin. Ito. Ito mga master yung batak sa atin, laki. Oh. Grabe. Tagal. Ang mamaw na lapis. Oh. Laki ng bibig.